Good morning mga bossing. Dito tayo ngayon sa harapan ng aming bahay. Kung makikita nyo, dito maraming tanim, may mga mangga, malapad yung aming bakuran. So, ito paano naisip namin na gamitin ito sa isang business kasi sayang naman kung walang hindi mapakinabangan o walang nailagay kasi bakante nga siya. So, dito sa bakuran namin, sa likod, ay magpapagawa kami ng isang fish pond. Ang fish pond na to ay pag-isip-isipan namin na paglalagyan ng crayfish na usong-uso nga ngayon. So gusto namin subukan. Mag-start kami sa tatlong trio. So bale, nakakuha na kami ng trio, nakapag-order na kami ng trio doon sa online, and then i-deliver na sa amin. So ito ngayon, agad-agad kaming nagpagawa ng fish pond na ang taas ay mga apat na hollow blocks na patong. So kung bakit agad-agad biglaan, kasi nga usong-uso nga ito ngayon at sayang naman kasi ang bakuran namin nandito, nakikita nyo, dating garahe ito. Ito nga, nandito, dito ko nilagay yung pinadalang pinadeliver na crayfish. Pansamantala, temporary, dito muna. Yung iba nasa loob ng bahay, nasa aquarium. So, ma-acclimate naman natin siya at na-transfer naman siya natin siya maayos na mga ilang araw, mga 3 days. Saka tayo nag-decide na magpagawa ng fish pond. Kaya, subaybayan nyo kami guys, mga bossing, sa susunod na update natin kung ano mga pangyayari at update tungkol sa aming fish pond na pinapagawa. Hey guys, subscribe lang kayo and comment lang kayo kung ano mga maisasuggest nyo dito sa aming naisip na business. Salamat guys!